Ang sabi ng puting ahas, nako, ito palang si Inday Duterte, umaarte na baka magkumuha sila ng legal assistance from the I C C.
Nagpahiwatig na, na ako sa kanya na kung pwede mag-apply ng legal aid uh, dyan sa loob ng I C C.
Ngunit ang madali ang sagot ng I C C is, teka nga, bago ka kumuha ng legal aid, aba tingnan muna natin. Tingnan muna natin yung pera ninyo. Kung qualified kayo sa legal aid.
Sa inyo na, pa, na ang pamilya namin hindi ho manghihingi o magsusolicit sa inyo ng kahit na anong financial na tulong.
Mm.
Kami nga ni, ni V P Inday nagtutulakan. Nung nasa, nasa Davao pa ako, sinabihan ko na si Inday. Sabi ko, bigyan mo ako ng ano, magpadala ako. Paano ko ipadala? Hanggang ngayon, hindi niya ako sinasagot.
Mm.
So, ganun kami. So, yung mga, yung mga makapalang mukha dyan, parang awa nyo na.
Yeah.
Parang awa nyo na.
Aba, Sara, so anong ginagawa mo't nag-iinarte ka na gusto mo ng legal aid? Ayan, sinasabi na nga ni Honeylet na ako magpapadala. Parang awa mo na. Ba't di mo sinasagot? Hala. Kaya ba biglang kambyo? Kasi iimbestigahan na ang, ng I C C ang kayamanan ninyo. Is that why? Teka, makinig tayo sa puting ahas ko. Ano sabi? Oh my, nag-aaway ba kayo ni Honeylet? Oh my God, pera ba yan? Para na lang magtulungan na lang para kay Tatay Diggs. Lunukin na ang pride at lahat. Baka mabukalkal pa lahat ng tagunyong yaman. Yung pag-iinarte nyo, di pwede yan. Di kayo sa Pilipinas. Nasa ibang korte dinidinig ang kaso ni Tatay Diggs.